So, nandito na naano kaya ang iba yung driver na walang pakialam sigurado yan madugong labanan yan iyak na naman talaga yung mga aso ganyan pilay patay din talaga laban pikit-pikit lang muna ating mata natin kasi pagdilat natin yan, ako sharing tayo dyan Okay, dito na tayo sa pamilihan ng mga ulam. Pambilihan <laughs> ng mga gulay Yan pa rin yung isda Ay Yan pa rin Tingnan tayo doon sa unan So, so, na no. ah wala na sarado ato At ito ng barbecue yung bucha ito yung ito yung ito yung brown out bukas na tayo magbili ng gasolina di ba ang ano lang ano, madilim dito makita pa kaya natin yung isda kung lasing na yung isda o may ang uber lang Hindi magbigay, lagi naka-highlights. Ayun, oh, meron. durado. Ito muna dorado. Ito tambalan. Ay, super anganda. Duterte po 60 po ang ah, bigat niya. Sige nga, bro. Pero hindi ko alam. Ay, mira. Ay, unga pala. Ito lang. Ganito lang. Magkano kilo ng dorado? 120. Dorado at makakabuto. 120. Isa, ilang kilo niyan? Ilang kilo isang piraso niyan? Ito? Oo. Oh. mga kamotor. Mga kilo yan. 3.7 Magkano yan? 3.7? 120 440 440 440 440 440 440 440 G-cash slice Hindi pa naman 440 Sariwa po Sariwa to no? Ay, sorry. Sorry. So, so, sorry, pa, yeah. slice daw Dahil nice. ah yan patay wala pang oriente flash light okay.